Natagpuan na nga ba ng NASA ang langit at ito ay inilihim lamang sa atin? Usap-usapan ang larawang ito nakuha ng Hubble Telescope noong 1994. Marami ang naniniwala na nakuhanan nga ng telescope ang langit. At eto nga ang napansin ng napakaraming conspiracy theorist. Makikita natin sa larawang ito mula sa outer space ang tila ba isang napakalaking syudad o nagliliwanag na kaharian. Eto na nga ba ang langit? Mayroon nga bang basehan ang konspirasiyang ito at dapat nating paniwalaan? Well, gusto mong malaman ang buong kwento? Tara, pag-usapan natin yan! Taong 1990 ay inilipad sa kauna-unahang pagkakataon ang Hubble Telescope. Ito ay nasa lokasyon lamang ng low orbit ng Earth. Hindi ito ang kauna-unahang telescope natin sa outer space, pero ito ang telescope na naglalaman ng napakaraming impormasyon. Nakatulong ito sa atin para makita ang ilang mga planeta, mga bituin at mga galaxy na naroon sa napakalayong lugar sa outer space. Ang pangalan ng telescope ay isang pagpupugay sa isang sikat na astronomer noong 1930s to 1940s na si Edwin Hubble. Halos 30 years na sa serbisyo ang bagay na ito at tinatayang matatapos lamang sa taong 1930s to 1940s. Ito naman ang pinakasikat na larawang kuha ng Hubble Telescope na tinatawag na Pillars of Creation. At noong 1994 nga ay nakuhanan ng Hubble Telescope ang larawang ito na siya namang naging basehan ng isang konspirasiya mula sa isang website na nagngangalang sport365.ge. Isinulat niya ang article noong May 18, 2021. Nakabase ang kanyang argumento sa larawang ito ng isang galaxy na kuha ng Hubble Telescope. Siya ay naniniwala sa kanyang pag-aanalisa na mayroong isang syudad sa gitna ng naturang larawan. At ang syudad na ito ay ang pinaniniwalaan niyang langit. At sa tingin ko, ang article na ito ay nakabase sa pinublish na tabloid noong 1994 ng Weekly World News. Yun nga lang ang problema, baka hindi alam ng sumulat ng article na ang Weekly World News, bagamat merong news na nakalagay, hindi ito totoong balita, kundi ito ay mga gawa-gawang kwento lamang for entertainment purpose only. Pero wait, mayroon talagang nakuhanan ang Hubble Telescope na isang napakamisteryosong larawan. At eto po yun. Kung mapapansin natin, tila ba mayroong isang cross sa gitna ng nagliliwanag na bagay na ito. Maraming mga conspiracy theorists ang naniniwala na ito ay gateway to heaven.
Pero merong mga explanation naman ang ilang mga scientist kung bakit mayroong cross sa naturang bagay. Pero kung kayo po ang tatanungin, naniniwala ba kayo na ang heaven ay nasa outer space? #yes or #no? Please comment down below. Noong 2014 ay tinanong ng PewResearch.com ang mga tao sa Amerika kung sila ba ay naniniwala na mayroong langit o wala. At 74% sa mga taong ito ay naniniwala na mayroon. And if that is the case, mayroong 26% sa mga taong ito ang hindi naniniwala na nag-e-exist ang heaven. Actually, hindi lamang mga Christians ang kanilang tinanong. Tinanong nila ang iba't ibang mga relihiyon, Muslim, Buddhist, Hinduism, at marami pang iba. And most of them naniniwala talaga na nag-e-exist ang heaven. Kung ikaw naman ang tatanungin, naniniwala ka ba na nag-e-exist ito? Please comment down below. Heaven. As we can see from the survey itself, marami talaga ang naniniwala na totoong nag-e-exist ang langit. And take note, ang survey na ito ay galing pa sa Amerika. Kahit na ikaw na nanunood ngayon ay alam kong naniniwala ka rin na nag-e-exist ito. Pero ang malaking katanungan, paano ba natin mapapatunayan na mayroon talagang langit? Mayroon kayang isang tao na makapagbigay sa atin ng pruweba na ito ay totoo? Well, tanungin natin ang taong nagngangalang Darrell Perry at kung paano niya nasaksihan ang itsura ng langit. Ito ang kwento ng isang misteryosong tao na di umano nakita ang itsura ng langit. Ano nga ba ang kanyang mga natagpuan roon at paano siya nakarating sa naturang lugar? Kilalanin natin si Darrell Perry. Siya ay nagmula sa University of Florida at nagtatrabaho bilang isang financial advisor. Ang pangalan ng kanyang asawa ay si Nikki at mayroon silang tatlong anak. Nangyari ang insidente noong March 15, 2007 at sa mga taong ito, si Darrell ay 40 years old na. At sa araw na iyon ay napadpad di umano si Darrell sa isang napakamisteryosong lugar na binabalot ng liwanag. Puno rin ng iba't ibang kulay ang lugar na ito na ngayon pa lamang niya nasaksihan. At doon ay mayroong sumalubong sa kanya na isang anghel. At ito raw ay napakalaki. Nasa 6'2 raw ang height nito at 230 pounds ang timbang. Ang pangalan ng naturang anghel ay Gabriel. Brown raw ang kulay ng balat nito at puno ng muscle ang kanyang katawan. At merong napakahabang pakpak. Kahit na hindi nagsasalita ang anghel, ay hindi natakot si Darrell sa kanyang presensya. At kalaunan ay isinakay siya nito papunta sa isang lugar.
At sa lugar na iyon ay nakita niya ang kanyang mga namatay na kamag-anak, partikular ang kanyang lolo at lola. Tuwang-tuwa si Darrell nang ma-realize niya na siya ay nasa langit na nga. Nakita niya di umano ang Diyos at ito ay sobrang napakaliwanag. Hindi maipaliwanag na kapayapaan ang naramdaman ni Darrell nung siya ay nasa lugar na iyon. Si Darrell ay kilalang relihiyoso at sobrang makadiyos na tao. Kada umaga ng alas 4 araw-araw ay binabasa niya ang kanyang Biblia at hindi siya pumapalya rito. Kaakibat niyan ay lagi rin siyang puspusang nananalangin. At isang araw nga, habang siya ay nananalangin ay bigla siyang nakarinig ng isang boses. Nagtataka si Darrell at tinatanong ang kaniyang sarili kung saan nanggaling at sino ang boses na kanyang naririnig. At sinasabing, "Son, you're going to have to die on my behalf." Sobrang nanginginig si Darrell nang marinig ang boses na iyon. At kalaunan, na-realize niya na siya ay kinakausap na pala ng Diyos. Lumipas ang mga araw, linggo at 6 na buwan hanggang sa muli na naman niyang narinig ang naturang boses. At pagkatapos ng isang linggo, siya ay namatay sa cardiac arrest. Noong moment na siya ay namatay, nahiwalay di umano ang kanyang katawan at ang kanyang espiritu. Nakita pa niya ang kanyang asawa na siya ay mouth to mouth dahil sinusubukan nito na iligtas ang kanyang buhay. At ang sumunod na nangyari noon, siya ay napadpad na nga sa langit. And to make the story short, siya ay dinala ng kanyang asawa sa ospital. At ito ay himalang nakarecover at nabuhay. Pero ang malaking katanungan ngayon, ang langit ba talaga ang nakita ni Darrell o isa lamang itong hallucination? Please comment down below. Nung siya ay dinala ng kanyang asawa sa ospital, sinabi ng doktor base sa kanilang analysis na namatay nga ng ilang minuto etong si Darrell. At noong mga panahon na yon, diniklara nila na ito ay comatose. At sa loob ng 11 days ay comatose nga etong si Darrell. Nawala na ito ng kakayahang makapagsalita, gumalaw o kahit kumindat man lang ang mata. Araw-araw ay pumapasok sa kwarto ni Darrell ang kanyang doktor. At pagkapasok ng kwarto, lagi niyang sinasabi agad na "Open your eyes." Ito ang naging routine niya every time na pinupuntahan niya si Darrell. Hanggang sa isang araw noong March 27 sa parehong taon ay dumating ang isang milagro. Pagpasok ng doktor, sinabi niya ulit, "Open your eyes." At nagdilat nga ang mata nitong si Darrell. Pero ganun pa man, this is not a good news para sa mga doktor. Dahil alam nila according to their analysis na kahit na makahinga at mabuhay si Darrell ay hindi na talaga ito makaka-recover ng tuluyan. Sigurado sila na si Darrell ay magiging isang lantang gulay na tao na.
Bagamat nakadilat ang mata nito, wala naman itong kakayahang gumalaw, makapagsalita at ang mas malala sa lahat ay makakalimutan na nito ang lahat ng bagay na nangyari sa kanya. Kahit na ang kanyang mga magulang, mga kapatid, asawa, anak, lahat makakalimutan na niya. As in, total amnesia. Pero nagulat ang mga doktor sa nangyari dahil hindi nila akalaing makarecover totally etong si Darrell. Kaya tinawag nila itong Miracle Man. At after 10 years ay ganun pa rin ang sitwasyon ni Darrell, as in malusog na malusog na siya. Nahirapan ang mga doktor ni Darrell na ipaliwanag ang imposibleng pangyayaring iyon. Kaya tinawag na lang nila ang taong ito na Miracle Man. At alam naman natin na isa talagang napakalaking milagro ang nangyari sa kanya. Ngayon ay pinipreach at tinetestify ni Darrell sa buong mundo ang nangyari sa kanya at ang ginawa sa kanya ng Diyos. Pero ang malaking katanungan ngayon, heaven ba talaga ang nakita ni Darrell? O ito lamang ay hallucination dahil sa kanyang near-death experience? Ang NDE ay sikat na pinag-aaralan ng ilang mga researcher ngayon. Gusto nilang malaman kung ano ba talaga ang nangyayari. Bakit nagkakaroon ng ilang mga memories o ilang mga pangitain ang mga taong nakakaranas ng NDE? Isang grupo ng mga researcher ang nag-decide na pag-aralan ang mga taong mayroong NDE. Pitong lalaki at tatlong babae ang kanilang kinuha na mayroong average na edad na 40 plus. Ang 10 taong ito ay nakaranas nga ng kamatayan. Yung iba sa kanila ay nakomatos, yung iba naman ay naaksidente. Sa pag-aaral na ito ay pinagkumpara nila ang mga memories ng mga taong ito. Mayroon kasing dalawang klase ng memories ang tao. Una ay ang reality, pangalawa ay ang imagine. Sa kaso ng mga mayroong NDE, mayroon silang tinatawag na NDE's memory. Ang NDE memories, ito yung mga memorya na nakikita nila nung sila ay malapit ng mamatay. Katulad nung kaso ni Darrell na nakita niya ang langit, yun ang kanyang NDE memory. Ang reality memory naman ay ito talaga yung nangyari sa atin, as in naranasan natin na totoo. At ang imagine naman, syempre, yung mga nai-imagine natin na memory na hindi naman talaga nangyari sa totoong buhay. At eto po, pakinggan nyo, dahil sobrang interesting itong aking sasabihin. Lumabas sa kanilang pag-aaral na ang reality memories at ang NDE memories ay halos parehas lang. Na para bang yung mga NDE memories ay totoo ring nangyari at naranasan ng mga taong iyon. So, kung pagbabasehan po natin ang pag-aaral na ito, pwede nating sabihin na totoo ngang nakita ni Darrell ang langit. At sa tingin ko ay hindi naman gumagawa-gawa lang ng kwento si Daryl dahil unang-una, siya ay araw-araw na nagdadasal at nagbabasa ng Biblia, sobrang relihiyoso at makadiyos. So iniisip ng mga tao na pwedeng makita ang Diyos o ang langit sa outer space kung atin itong gagalugarin at isusearch. Pero sa tingin ko, yun ay isang maling konsepto. Naniniwala ako na ang langit ay hindi basta-basta na makikita ng ating mga mata. Ito ay isang spiritual concept at nangangailangan ng spiritual practice para mo ito matunton. Kahit pa gaano katyaga na mag-research at maggalugad ang mga tao sa kalawakan para hanapin ang langit at ang Diyos, hinding-hindi nila ito matatagpuan. One thing na natutunan ko sa story ni Daryl, kung mayroon mang Diyos, handa siyang makipag-usap rin sa atin. Dapat hindi tayo matakot. Kaya pala, sinasabi sa Biblia na, "Ask and you will be given. Seek and you will find. Knock and the door will be open." This is not a preaching. Pero ito lang yung na-realize ko habang tumatagal itong ating kwentuhan. Kaya ako ay nagtataka kung bakit marami pa rin mga tao ang hindi naniniwala sa existence ng Diyos at ng heaven. Tulad na lang ng ilang mga tao sa Amerika base doon sa survey na pinakita ko kanina. At isa nga sa mga ito ay ang sikat na scientist na si Stephen Hawking, kung saan sinasabi niya na ang konsepto ng heaven ay isa lamang fairy story, isa lamang pantasya. Tinuldukan niya talaga na there is no heaven. Agree ba kayo o disagree sa kanyang sinabi na ang heaven ay isa lamang fairy story? I-comment nyo na ang inyong kasagutan sa baba. Maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay. Ako po si EVAD PUP. Mabuhay ang bansang Pilipinas. Peace out. Boom!